Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ili Gen labing isa, Dongpat, Kolette, Kanata, Dylan, at Mars nominated sa ikalawang nomination night. Sa isang bagong yugto ng Pinoy Big Brother, Y, Gen labing isa, limang housemates ang nominado para sa ikalawang nomination night. Sina Dongpat, Kolette, Kanata, Dylan, at Mars ang nasa hot seat ngayong linggo, at lahat sila ay haharap sa posibilidad ng eviction. Pagkilatis ng nominees. Ang nominasyon ay laging puno ng emosyon at tensyon. Sa pagkakataong ito, ang mga housemates ay nagbigay ng kanilang mga dahilan kung bakit nila pinili ang kanilang mga nominado. Dongpat, ang tambalan ng Dongpat, na kinabibilangan nina Dong at Patrick, ay naging sentro ng maraming usapin sa loob ng bahay. Ang kanilang relasyon ay pinagmulan ng maraming intriga at kontrobersya. Ang pagiging nominado ni Dongpat ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga kapwa housemates at taga-subaybay. Kolette, si Kolette ay naging tahimik ngunit matatag na presensya sa bahay ni Kuya. Gayunpaman, ang kanyang pagkakasangkot sa ilang mga issue sa loob ng bahay ay maaaring nakaapekto sa kanyang nominasyon. Ang kanyang mga kapwa housemates ay nagbigay ng kanilang opinyon na si Kolette ay dapat magpakita pa ng mas maraming pakikisalamuha sa iba. Kanata, si Kanata ay kilala sa kanyang pagiging maaasahan at masipag. Ngunit, tila hindi nakaligtas sa kanya ang mga intriga sa loob ng bahay. May ilang housemates ang naniniwala na kailangan ni Kanata ng mas maayos na pakikitungo sa kanilang mga gawain at samahan. Dylan, si Dylan ay isa sa mga housemates na may malalim na koneksyon sa ibang mga miyembro ng bahay. Gayunpaman, ang kanyang pagiging open at emotional ay naging sanhi ng kanyang nominasyon. May ilang housemates ang nagsabing si Dylan ay nagiging pabigat sa kanilang mga tasks dahil sa kanyang emosyonal na kalagayan. Mars, ang pagka-nominate ni Mars ay nagdulot ng sorpresa sa marami. Kilala siya bilang isang palakaibigan at maasahang housemate. Subalit, ang ilang housemates ay nakaramdam na si Mars ay may ilang mga pagkukulang sa pagtupad ng mga tungkulin sa loob ng bahay. Reaksyon ng mga housemates. Sa kanilang pagkakanominate, ang bawat isa sa kanila ay nagpakita ng iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay nagulat, ang ilan ay malungkot, ngunit lahat sila ay nagpakita ng determinasyon na manatili sa loob ng bahay ni Kuya. Alam kong challenging ang mga nakaraang linggo, pero patuloy akong lalaban para sa mga tagahanga at pamilya ko, ani Dylan habang tinatanggap ang kanyang nominasyon.
Si Kolette naman ay nagpakita ng kanyang tapang, kahit anong mangyari, nagpapasalamat ako sa mga natutunan ko dito. Patuloy pa rin akong lalaban. Suporta ng mga tagahanga. Sa labas ng bahay, ang mga tagahanga ay nagpakita ng kanilang suporta sa pamamagitan ng social media. Ang iba't ibang hashtags tulad ng hash save Dongpat, hash support Kolette, at hash Kanata Fights Back ay nagtrend sa Twitter, nagpapakita ng malakas na suporta para sa mga nominado. Go Kolette! We believe in you. Stay strong and fight for your place in the house, ani ng isang fan sa Twitter. Ano ang susunod? Sa darating na linggo, ang mga nominado ay kailangang magpakita ng kanilang pinakamahusay upang makuha ang boto ng publiko. Ang kanilang mga kapwa housemates ay patuloy na magmamasid at magbibigay ng kanilang mga opinyon. Sa huli, ang desisyon ay nasa kamay ng mga manonood. Ang eviction night ay inaasahang magiging puno ng emosyon at suspense. Sino kaya sa lima ang unang magpapaalam sa bahay ni Kuya? Abangan ang susunod na kaganapan sa Pinoy Big Brother Gen labing isa. Ili Gen labing isa, Dongpat, Kolette, Kanata, Dylan, at Mars nominated sa ikalawang nomination night. Sa isang bagong yugto ng Pinoy Big Brother, Yi, Gen labing isa, limang housemates ang nominado para sa ikalawang nomination night. Sina Dongpat, Kolette, Kanata, Dylan, at Mars ang nasa hot seat ngayong linggo, at lahat sila ay haharap sa posibilidad ng eviction. Pagkilatis ng nominees. Ang nominasyon ay laging puno ng emosyon at tensyon. Sa pagkakataong ito, ang mga housemates ay nagbigay ng kanilang mga dahilan kung bakit nila pinili ang kanilang mga nominado. Dongpat, ang tambalan ng Dongpat, na kinabibilangan nina Dong at Patrick, ay naging sentro ng maraming usapin sa loob ng bahay. Ang kanilang relasyon ay pinagmulan ng maraming intriga at kontrobersya. Ang pagiging nominado ni Dongpat ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga kapwa housemates at taga-subaybay. Kolette, si Kolette ay naging tahimik ngunit matatag na presensya sa bahay ni Kuya. Gayunpaman, ang kanyang pagkakasangkot sa ilang mga issue sa loob ng bahay ay maaaring nakaapekto sa kanyang nominasyon. Ang kanyang mga kapwa housemates ay nagbigay ng kanilang opinyon na si Kolette ay dapat magpakita pa ng mas maraming pakikisalamuha sa iba. Kanata, si Kanata ay kilala sa kanyang pagiging maaasahan at masipag. Ngunit, tila hindi nakaligtas sa kanya ang mga intriga sa loob ng bahay. May ilang housemates ang naniniwala na kailangan ni Kanata ng mas maayos na pakikitungo sa kanilang mga gawain at samahan. Dylan, si Dylan ay isa sa mga housemates na may malalim na koneksyon sa ibang mga miyembro ng bahay. Gayunpaman, ang kanyang pagiging open at emotional ay naging sanhi ng kanyang nominasyon. May ilang housemates ang nagsabing si Dylan ay nagiging pabigat sa kanilang mga tasks dahil sa kanyang emosyonal na kalagayan. Mars, ang pagka-nominate ni Mars ay nagdulot ng sorpresa sa marami. Kilala siya bilang isang palakaibigan at maasahang housemate.
Subalit, ang ilang housemates ay nakaramdam na si Mars ay may ilang mga pagkukulang sa pagtupad ng mga tungkulin sa loob ng bahay. Reaksyon ng mga housemates. Sa kanilang pagkakanominate, ang bawat isa sa kanila ay nagpakita ng iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay nagulat, ang ilan ay malungkot, ngunit lahat sila ay nagpakita ng determinasyon na manatili sa loob ng bahay ni Kuya. Alam kong challenging ang mga nakaraang linggo, pero patuloy akong lalaban para sa mga tagahanga at pamilya ko, ani Dylan habang tinatanggap ang kanyang nominasyon. Si Kolette naman ay nagpakita ng kanyang tapang, kahit anong mangyari, nagpapasalamat ako sa mga natutunan ko dito. Patuloy pa rin akong lalaban. Suporta ng mga tagahanga. Sa labas ng bahay, ang mga tagahanga ay nagpakita ng kanilang suporta sa pamamagitan ng social media. Ang iba't ibang hashtags tulad ng hash SaveDongpat, hash SupportKolette, at hash KanataFightsBack ay nagtrend sa Twitter, nagpapakita ng malakas na suporta para sa mga nominado. Go Kolette! We believe in you. Stay strong and fight for your place in the house, ani ng isang fan sa Twitter. Ano ang susunod? Sa darating na linggo, ang mga nominado ay kailangang magpakita ng kanilang pinakamahusay upang makuha ang boto ng publiko. Ang kanilang mga kapwa housemates ay patuloy na magmamasid at magbibigay ng kanilang mga opinyon. Sa huli, ang desisyon ay nasa kamay ng mga manonood. Ang eviction night ay inaasahang magiging puno ng emosyon at suspense. Sino kaya sa lima ang unang magpapaalam sa bahay ni Kuya? Abangan ang susunod na kaganapan sa Pinoy Big Brother Gen labing isa.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.